Naghain na ng petition for certiorari sa Korte Suprema si dating Caloocan Congressman Edgar Erice laban sa Commission on Elections o COMELEC. Kalakip ng petisyon ni Erice ang hiling na patawan ng temporary restraining order o ideklarang null and void ang kontrata ng COMELEC sa bagong election provider na Miru Systems. Nagbanta pa siyang maghahain ng hiwalay na impeachment complaint laban sa mga opisyal ng ahensya. Bago ito, pinaboran ng SC ang petisyon ng dating election provider na Smartmatic laban sa pagkakadisqualify nito sa lahat ng biddings ng COMELEC. Sa desisyon ng SC, tinawag na grave abuse of discretion ang ginawang disqualification sa Smartmatic nang dahil lamang umano sa mga kontrobersyang kinasangkutan nito. Sakali naman daw magbukas muli ng biddings ang COMELEC, nakahanda raw na mag-apply muli ang Smartmatic.
Sa amin po, ano, ang malaking impact sa amin, yung pagka-disqualify, not only sa local business, but of course the reputation and the name internationally of Smartmatic. Pag-isipan din namin kung tama ba i-demanda mo yung kliyente mo? Di ba? Ng, ano, habulin mo, no? Right or wrong. So, we'll have to also evaluate that.
Kaugnay ng mga isyong yan, makakasama natin si COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl, at sa lahat po ng ating taga-subaybay.
Unahin ko na po itong naging desisyon nga po ng Korte Suprema. Ano po ang reaksyon ng COMELEC on this?
Gaya nga po ng nabanggit namin, ito po'y maluwag po sa loob namin na tinatanggap namin. Bagamat nga po, meron kaming pag-aagam-agam dahil nung ginawa naman po ang desisyon noong November 29, ang talaga pong paramount interest ng COMELEC ay pangalagaan sa anumang issue ang ating proseso ng halalan, hindi lamang yung halalan mismo, kundi po mula sa procurement hanggang matapos po ito. Pero lubos din po kami nagpapasalamat po sa ating kataas-taasang hukuman dahil po kahit po ni-reverse yung aming November 29 decision, ay pinahintulutan naman po yung paghahanda at pagpapatuloy namin sa November sa ating May 2025 election. Sinabi rin po ng Korte Suprema na ito po yung mga operative fact o fair play, equity at practicality na mahihirapan po kung sa ngayon ipatitigil o kaya po ay ididikta na magpanibago kaming bidding. Baka po madiskaril, ma-compromise o di po kaya ay mapalala ang sitwasyon natin patungo sa 2025 elections.
So ang lumalabas po dito, Attorney, sa mga susunod na gusto pong mag-bid ng Smartmatic, doon pwede na sila sumali. Pero hindi na sila pwede maghabol ngayon dahil nga may nanalo na, which is Miru Systems.
Tama po, Ma'am Cheryl. Ano, bagamat hindi pa po namin nakukuha yung buong teksto ng kopya ng desisyon at wala pa pong naisaserve sa amin, malinaw naman po sa mga kalatas at press statements na nakalagay, prospective po talaga ang application ng desisyon na to. Hindi po sapat ang naging desisyon at the findings ng ating Korte Suprema para i-nullify yung aming nagawa ng public bidding o kaya po i-cancelahin ang mga nai-award na dahil nga po sa kadahilan ng hindi po pwedeng maantala ang paghahanda sa 2025 elections.
Well, kasunod po nitong desisyon ng Supreme Court, pinag-aaralan din daw po ng Smartmatic ang paghahain ng kaso sa COMELEC.
Karapatan naman po iyan ng Smartmatic, ano, kinikilala po ng COMELEC ang karapatan ng lahat ng tao at lahat ng entity. Kami nga po ay tagapagpatupad ng ating demokrasya po dito sa Pilipinas. Kung sakali man po darating ang punto na yan, nakahanda naman po ang COMELEC na humarap dito sa proper forum at tingin naman po namin ay doon sa pamamagitan po nun ay maiventilate namin mas lalo kung bakit naging ganito ang desisyon ng COMELEC. Basta ang malinaw po dito, ang lahat po ng ating interes, kahit po sa Smartmatic, sa Korte Suprema at lalo na po sa COMELEC, paramount po ang interes ng ating halalan.
Puntahan naman po natin ito pong paghahain ng petisyon ni dating Congressman Erice para ideklarang null and void naman itong kontrata po ng COMELEC at Miru.
Bagamat hindi pa rin po namin natatanggap ang kopya po ng petisyon po ni Congressman Erice po, ano, malinaw din naman po dun sa nauna pang desisyon ng Korte Suprema, binigyang importansya po ang nagaganap ng paghahanda. And in fact po, based sa statement po ng ating highest court of the land, eh kung ngayon po ay pipilitin pa na magpalit, magpabidding muli, ay delikado po at baka ma-compromise, and to borrow the words po of the Supreme Court, ay maaring ma-potentially put into jeopardy the conduct of the national and local election. So dito pa lamang po sa unang desisyon ay malinaw na po kung gaano talaga po pinapahalaga ng Korte Suprema. At any rate po, kung sakali mo po dumating na po sa amin yan, pareho po ng aking nabanggit kanina, haharap po ang COMELEC at amin pong sasagutin po ang lahat ng kanyang mga nilagay po sa petisyon.
Nandoon din po yung pagbabanta na maghahain daw siya ng hiwalay na impeachment complaint naman po laban sa mga opisyal ng ahensya.
Alam naman po natin na ang mga opisyal po ng kahit anong ahensya ng pamahalaan, lalo na po dito sa COMELEC, na ang aming pong mga opisyalis ay impeachable officers. Pero makikita naman po natin, ang impeachment po ay hindi naman po basta salita lamang na mag-aakusa. Ito po ay may proseso. At sa proseso pong ito, meron dapat pong grounds na nakasaad sa Constitution at yun lamang po yung magiging dahilan para ma-impeach po ang ating mga officers at officials. Sa ginawa po ng COMELEC, kami po ay buong pusong naniniwala na talagang ang desisyon po noong November 29, mahirap, mahaba, groundbreaking po ito. Pero malinaw po na ang interest po dito ay protektahan ng integridad at kredibilidad ng ating halalan. Sabi nga po, kung titignan niyo po yung desisyon, paano kung pinasali namin ito? Hindi po matatapos po yung issue. Bagamat meron po na desisyon ngayon ng Supreme Court dahil ito po ay naging technical, dahil po na-disqualify bago pa mamag-bid, aral po ito sa COMELEC pero hindi po nababago ang paniniwala at intensyon ng COMELEC na pangalagaan to the fullest ang ating eleksyon.
Paano po ito makakaapekto, Attorney Laudiangco, sa inyong preparasyon sa midterm elections?
Ma'am Cheryl, hindi po namin ito makikita po na makakaapekto dahil doon na po mismo sa desisyon na pinagbasihan po namin ay press statement, prospective po ang application po ng ating desisyon po ng Korte Suprema. So yung pong naunang bidding, yung mga nai-award na kontrata ay tuloy na po ito. And in fact nga po, inaanyayahan po natin ang lahat ng ating mga kababayan kasama na po ng ating mga kapatid sa media na tunghayan niyo po, bukas po gagawin po ang kauna-unahang pag-assemble po ng first 20 machines dyan po sa Korea. Ila-livestream po namin. At ang kagandahan po sa ginagawa namin ngayon, Ma'am Cheryl, ano, hindi po naghihintay lamang ang COMELEC na i-deliver sa amin kung ano man pinrocure po namin, kundi every step of the preparation po ay sinusupervise ng COMELEC at tinitignan namin na natutupad lahat ng nandun sa terms of reference at lahat ng kondisyon na ipinataw po ng COMELEC.
Eh, yun pong inihain po ni Congressman Erice na temporary restraining order nga po at ideklarang null and void. Paano po pumabor po sa kanya ang Korte Suprema?
Sa ngayon po, yung pong temporary restraining order, kung sakali mo po lumabas po yan, ay ihinto po namin sa anumang estado po ng paghahanda po namin. Ngayon pa lamang po, sinasabi na po namin na magiging napakahirap po niyan dahil very strict po ang timelines po ng COMELEC. Yung pong etong 6 na buwan na paunang pagkatapos ng aming kontrata, diyan po gagawin ang makina. Kasunod na po niyan ay yung pagka-configure at pagka-customize at pag natapos po yung filing ng COC by October, magkaroon kami ng final po. Kasama po inaayos sa makina ay yung software, pati na rin po yung hardware para magtugma ang pagbasa doon sa balota po na gagawin din namin na iimprenta na rin po by January. So kung makikita nyo po talagang napakahigpit ng timelines po namin at talaga pong siguro po talagang mako-compromise, mahihirapan, maaabala po ng matindi ang ating eleksyon kung mangyayari po ito. Kaya nga po ang COMELEC po nakahanda pong ipakita ang lahat ng ito sa ating kataas-taasang hukuman at ngayon pa lang po nagpapasalamat kami dahil nga po doon sa unang desisyon pa lang nakita na po ng Supreme Court kung gaano kahalaga ang preparasyon sa 2025.
Sa ngayon po, kumusta ba yung paghahanda po natin sa midterm elections? Nasa schedule naman po ba?
Tama po, Ma'am Cheryl, ano? Tuloy-tuloy po ito. Tapos na po yung ating bidding nga po dito sa machines, pati na rin po dun sa ating transmission na magkakahiwalay po yan. At malapit na rin po matapos po yung sa internet voting dahil tapos na rin po ang competitive public bidding. Yung ibang mga pangangailangan po ng COMELEC ay tuloy-tuloy din pong napoprocure at kung makikita nyo po, in full swing na po ang aming production ng mga makina. At bukas po yung unang 20 at kung makikita nyo rin po, pati po yung development ng software at yung pagko-customize po ng lahat para magtugma ang balota, ang mga posisyon, ang mga pangalan ng kandidato ay sunod-sunod po magaganap sa mga susunod na linggo.
Marami pong salamat, Attorney John Rex Laudiangco ng COMELEC. Magandang hapon po.